DZXL News.
Usapang manok tayo with UBRA Chairman Bong Inciong. Sir Bong, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN DZXL News 558.
Magandang umaga po sa atin lahat.
Opo, Sir Bong, totoo bang nagmahal ang presyo ng kada kilo ng manok ngayon? Magkano bang farm gate price ng manok? Buhay na manok.
Ang sa Southern Luzon, ang monitoring namin kahapon ay may 138.
138.
Sa bandang dito sa Rizal, yung malapit sa Metro Manila, 143. Doon sa norte, sa Central Luzon, 140 to 143.
Aha.
Iba-iba ang presyo niya.
Nagmahal ba? Nagmahal o nagmura?
Nagmahal. Nagmahal ang farm gate yan, ano?
Bakit to?
Farm gate ang pinag-uusapan natin.
Opo, tumaas ba?
Tumaas ang farm gate kasi nung isang buwan na sa ano laang yan eh. Yung mga 2 months ago na sa nagre-range lang yan between, naglalaro between 100, 110, 112. Tumaas kasi maraming tumigil. Yun naman ang totoo, no? Maraming tumigil na raisers ng broiler.
Oho.
At ang mabigat, marami rin tumigil nung nag-aalaga nung tinatawag na breeders.
Oho.
Yung nagpo-produce na day-old chicks na inaalagaan ng mga broiler raisers. Kasi nalugi rin. Yung dati kasi ang sisiw, bumaba siya hanggang 21 to 23. Malaking lugi na yun para sa mga breeder. Eh ngayon nasa 41 to 43. Sa makatuwid, kulang ang sisiw o hindi na pareho nung dati. Kanya nag-aagawan ngayon. Yung lahat ng broiler raiser gusto magkarga, maganda presyo. Kanya lang, eh, agawan din sa sisiw. Kaya tumaas, kaya ano, nagkaroon ng pagbabago.
Okay. Pero yung supply, sapat naman ho.
Ay natutugunan pa naman na nasa wala pa naman nauulat na hindi nadadalhan ng produkto. Kaya lang nga ay malaki ang hamon kasi 7 buwan kasi yung mabigat yung dinalang kalugihan ng industriya mula Oktubre hanggang October, eh nagpahinga na rin.
Okay.
Tapos nadagdagan nitong taon-taon naman pagkatag-araw, yung second quarter, third quarter, talagang mabigat na panahon yan para sa pag-alaga ng manok. Kaya lang dumaan tayo ng El Nino, alam naman natin ang lahat niyan. Hindi pangkaraniwan yung init na dinaanan ng industriya. Kahit yung mga modernong facilities ay nahirapan. Hanggang ngayon eh, may effect yan doon sa breeder at sa broiler raisers.
Okay.
Kasi taas ang humidity ngayon eh, mabanas. Masyado mabanas. Pagkatapos ay mga a month or so ago, ay mataas ang farm gate ng baboy. Pero ang balita ko, bumaba na rin ang presyo ng baboy sa farm gate. Baka makatulong yan.
Okay. So, yung patuka, nagmahal din ba?
Actually, yung sa patuka ay bumaba ang presyo ng mais kasi at saka ng soya kahit mataas ang dollar. Iyon ang indikasyon sa akin na maaaring nagbawas talaga ng animal population yung industriya ng pagmamanok at kahit na ng baboy. Kasi nga, nag-oversupply na mahabang panahon eh. Marami ang production, marami ang importation. Nagpatong eh.
Okay. Kasi may mga napabalitang nagtaas nga ang kada kilo ng manok ngayon sa mga palengke. Meron daw Retail, 250 pesos daw.
Sa retail, tunay yan.
Oo, dyan sa Muñoz Public Market.
Outlier naman yan.
Opo.
Oh, outlier naman yan. Yan yung kadalasan yung mga ganyang palengke na sobrang layo, yan yung bumibili rin sa kapwa palengke.
Ah, ganun.
Oo. Kasi yung talagang dinadala ng biyahero ay o di kaya yung isang salin lang, ang average kahapon ng ano ng bantay presyo ng DA 210.
Okay.
Ibig sabihin kung nasa 220, 230 yan, depende sa supplier mo ay
Tayo.
patas na yan. Yung 250 eh, baka marami yung utang yung tindera <laughs> doon sa biyahero. Kaya mataas ang bigay ng biyahero.
So, ang monitoring natin sa pinakamahal ngayon na presyo ng kada kilong manok, 230 pababa.
Yung sa average. Merong Outlier nga, yung napakataas, na ang alam ko, nag-iisang palengke yon ay 250.
Average yan.
Hindi natin alam ang, iba-iba kasi ang karakter, ang galawan sa bawat palengke. Iba-iba ang relasyon ng mga tindera dyan, doon sa kanilang mga supplier.
Yung Muñoz, napakalaking palengke niyan eh. Dinadagsa ng taong bayan, ba't ang mahal?
Ayun nga rin.
<laughs> 250.
Yan ang kailangan alamin ng DA. Wala na sa amin yan eh.
Opo, opo.
Sa amin kasi pag karamihan sa amin ha, pag lumabas na ng farm ay wala na sa amin. Hindi na namin alam yung, kumbaga ibang universe na yan.
Okay, so asahan ba natin na bababa ang farm gate price ng manok sa mga susunod o tataas pa?
Ay pangkaraniwan, sa pangkaraniwang agos ng pangyayari kasi, di tumaas ang presyo, dapat tutumal yan.
Okay.
Pupunta sa ibang produkto ang mamimili, isda man yan o baboy. Tingnan natin. Pagkatapos nga, ang inaasahan namin, medyo gaganda na ng kaunti ang panahon, hindi na masyadong mabanas ng Agosto. Di gaganda ang productivity, may panghupa yan. Pero ang strategic dyan na tinitingnan pa namin kung kailan mangyayari, kailangan bumaba yung presyo ng sisiw.
Okay.
Kailangan dumami yung supply ng sisiw. Bumalik man lang yan ng mga 30 pesos, 32 pesos para magkita yung breeder. Eh, halos back to normal na tayo nun. Kaya lang, hindi ko pa masabi kung kailan mangyayari yun. Maaari kasi mag-import ng hatching egg na tinatawag, na manggagaling sa ibang bansa, or di kaya naman yung mga bagong karga na breeder ay productive na. Ang hirap basahin yan kasi may privacy na pinag-uusapan yan bawat kumpanya eh.
Meron yata ngayong abiso ang Department of Agriculture na iwasan mo na mag-import ng poultry products sa Minnesota, sa USA dahil pa rin sa bird flu. Kumusta na monitoring natin sa bird flu? Sir Bong?
Ay, sa bird flu ngayon, ang nangyayari, Walang masyadong ulat.
Wala naman.
Ang nagpapabigat ngayon, isa pa sa industriya, ay yung red tape. Wala naman kasing maraming lugar na sa ating, halos sa Central Luzon na lang, yung malalapit dun sa Candaba, yun na lang may konting incident. Pero buong bansa pa rin, nire-require pa rin yung mga poultry raisers na kumuha ng veterinary health certificate at saka ng shipping permit. Eh, nakabatay yan doon sa Administrative Order number 5 of 2020 or 2019. Eh, ang assumption ng administrative order na yun, may outbreak, kanya ima-manage mo yung movement. Eh, wala namang outbreak. Halimbawa, doon sa lalawigan ng Rizal, sa maraming bahagi ng bansa na ito, wala namang outbreak.
Okay.
At sa broiler industry kasi, ang broiler kasi ang hindi pa nakaapektado ng AI. Kasi nga, 30 days na lang yan to 35 days, hindi na makaporma yung virus. Kanya lang, ando doon pa rin yung red tape. Kailangan siguro tignan na yan ng ARTA eh. Kasi hindi na namin maintindihan bakit wala naman outbreak, bakit pinahihirapan yung movement? Eh, daig pa ng BAI ngayon yung Department of Health doon sa COVID. Eh, yung COVID, eh, nadiretso sa tao yung problema. Eh, wala nang regulation ng movement. Hindi na tayo nire-require na kumuha sa barangay na ano bago ka makalabas. Eh kami, bago mo mailabas yung produkto mo, eh pupunta ka pa doon sa LGU, pupunta ka pa doon sa regional office, kukuha ka ng shipping permit.
Red tape talaga. Haba.
Kaya marami rin tumigil. Lugi ka na nga, pahihirapan ka pa.
Ah, ganun ba? Sos, porbida.
Lugi ka na nga, pahirapan ka pa. Ang tinutulungan yung imported, ano mangyayari sa atin?
Eh, tawagan natin ang ARTA.
Pasensya na, ha? Lumabas na yun, ha?
Wala problema.
Lumabas.
Oo.
<laughs>
At least alam ng, dapat malaman ng ARTA ito.
Eh, siguro nga, ho, dahil wala namang outbreak eh. Bakit pinipilit na pipila yung mga nag-aalaga? Ang hirap na nga ng hanap buhay.
Oo nga.
Ang hirap na nga. Tapos wala naman outbreak, ipipilit mo kung ano-ano ang kukunin.
Ang dami pa.
Eh, di bali kung malaking kumpanya ka na meron kang mga empleyado na Pwede kang, halimbawa, yung mga San Miguel, Bounty, may mga ano yan eh, they can create departments to handle the bureaucracy.
Oo.
Eh, paano yung pangkaraniwan, iisa lang ang farm na 10,000, small time?
Oo. Oo.
Yung farmer mismo, yung nag-aalaga mismo, pupunta doon sa provincial office, veterinary office.
Aha.
Eh, tuwing may ani siya, ganon.
Aha.
Tapos lugi ka.
Aha.
Eh, paano ka gaganahan?
Ayun na nga. <laughs> Sige, parating natin yan. Alam niyo, ay malapit na po SONA ng presidente. Ito po ang dapat natin parating sa kanya. Yung mga maliliit natin, mga negosyante, yung mga farmers, yung mga raisers. Usually, ito mga ganitong klase, mga issue dapat eh, tugunan. Oo. Eh,
Ay, oo, eh, nakakasama ng loob. Kasi ang luwag-luwag sa mga importer.
Oo nga.
Halimbawa, bawal ang imported, yung frozen, bawal sa palengke na nakahilata lang doon, kailangan yan may freezer.
Aha. Oo.
Pero hindi naman nare-regulate yan kasi nga, ang laging sinasabi ng BAI, nasa kamay na yan ng local government. Eh, hindi ko naman sila sinisisi doon. Yun ang batas eh.
Aha.
O sinasabi pala ng NMIS, delegated power or authority na yan. Kaya lang, kung talagang concern ng pamahalaan sa food safety, kailangan na binibigyan ng atensyon yan. Bakit doon sa pag-importer, imported, maluwag? Pag local,
May pera ho doon, sir. Marami, maraming pera doon.
Ay, siguro. <laughs> Pasensya na, ah. Medyo nalayo na.
<laughs> Okay lang po.
Medyo masakit na sa ulo eh.
Okay.
Oo.
Ganoong Insyong Bong, maraming salamat. Chairman, United Broiler and Raisers Association.
Sige, sir. Okay, sir. Magandang umaga.
Thank you po. Oy, ito na.
Si Aljo Bendijo sa DZXL.